I-video natin itong mga kangkong na kadami gyud. Oh, oh. Halina kayo at magtalbos kayo. Dahil papalitan ko na yung ano mga tanim. Ang itatanim ko yung mga dala ko. Yan oh, kadami oh. Nanghihinayang kaya ako na ano, tastasin yan. Kasi ma ang gaganda ng ano niya, yung mga talbos niya oh, guys. Diba? Oh, ni may kamuti rin. Ayan oh, kamuti, hindi ko pa nakukuha. Kasi dito ang main niya na puno, yung tinanim ko sa lupa. Tapos nilagay ko sa tubig, sa planggana na may tubig. Kaya ang tataba yung kangkong. Yung nagkuha ako kanina pero hindi ko makuha naman lahat. Ang dami talaga guys. Ayan oh, ang tataba nila ay. O, di ba? Yan oh. Nako. Nakakapanghinayang na basta na lang malanta na gupitin mo doon sa puno. Ayan guys, oh. Tingnan nyo naman ang tataba. Kasi nakaano na sila sa ibabaw. Kaya ayaw ko nang tanggalin yan. Diba guys? Malaking tulong yan. Diba? Malaking tulong yan sa amin. Di na kami bumibili. Okay, bye! Good night!